Mga katutubong mangyan, ito na po ang inyong lingkod at samahan niyo po akong tumawid sa tulay na ito patungo kay Auntie Lydia. Ayan po, at may isa pong tao dito na mag-ina na aking tutulungan sa tumbas na aking makakaya. At ito po ang bahay ni Josephine na nabubungaran. At ito na nga po si Auntie Lydia. At nakiusap siya sa akin na siya'y videohan. Ayan po. Bagamat hindi naman po ganun talaga kadali at matagal ko rin pong pinag-isipan ito. Pero dahil sa kalagayan niya, nung ako'y bumisita po sa kanya, ay lubos po ako nanlumo sa kalagayan ni Christy. Ayan po ang bahay ni Christy. Yan. May kulambo at manipis na banig at kumot ang tanging panangga niya sa gabing malamig at sa ulan na yung ampiyas na pumapasok sa kanyang tulugan. Ayan po ang bahay ni Auntie Lydia, sira-sira na rin po at siya lang po talaga ang gumawa niyan. At sabi nga niya, marami na rin niya nararamdaman, kaya talagang sinabi at nakiusap siya daw ay nakiusap sa akin na videohan at baka sakali daw ay may maantig ng puso at may mga gininto ang puso na handang tumulong sa kanila kalagayan. Ayan po. Si Auntie Lydia, ayon po sa kanya at kwento tungkol kay Christy ay mas okay na nandyan si Christy kasi hindi siya nangangamba at nagiging kampante yung ang isip ni Christy. Hindi kagaya nung kasama pa niya sa bahay at pag may mga bagay na pinapakialaman si Christy at sinasaway niya, ay lalong nagiging magalitin. Ayan, ang kanyang pong inaalala pag yung nakakahawak po ito ng posporo or matatalim na bagay. Ayan po. At sa ngayon po, si Christy ay 44 years old na. At nag-umpisa ang kalagayan ng ang kalbaryo ni Christy ay 13 years old pa lang daw po. At kaya Halos 31 years nang inalagaan at ginabayan ni Auntie Lydia at diyan na niya ibinuhos ang kanyang buhay kay Christy. Ayan po si Christy. Ang kanyang tuhod po ay ganyan na talaga, hindi na niya maituwid yan. Talaga nakabaluktot matulog o umupo, yan na talaga po siya. Ayan ang sitwasyon ni Christy. Sana po ay matulungan po natin sa mga may mabubuting puso at gininto ang puso ay matulungan si Christy sa abot natin makakaya. Ito naman po ay hindi sapilitan at na sa inyong pong maitutulong ay lubos pong nagpapasalamat si Auntie Lydia. Naway maantig ang ating mga puso sa makakapanood ng kalagayan nila. Ayan po. At sabi ko nga sa kanya, kung ano man yung aking maibibigay ay pagpaumanhin na po muna, pero hindi pa po dyan nagtatapos ang aking pagtulong sa kanila mag-ina. Ayan po ang kanyang tinutulugan ni nagsisilbing bahay po ni Christy. Kubong maliit, at ito naman po ang bahay ni Auntie Lydia. Naway ito po ay maging daan para maging maayos po ang kanilang tahanan. Ayan po. At sana naman po ay isang surprise na regalo na lang sa mag-ina ang ating maitutulong ngayong darating na Pasko. Ayan po. Maraming maraming salamat po at lubos po nasisiyahan si Auntie Lydia sa tumbas konti na aking naibigay. Ayan po. At paki-comments and like, shares ng aking short video para kay Auntie Lydia. Ayan po. Maraming maraming salamat po. Bye. Na-over na.